Mula dito sa Cebu, i-KMJS na yan! Time check mga Kabs, 8 o'clock AM. Welcome back sa isa na namang nakatagong video ng Team Canlas TV na i-upload ko dito sa Kabs Chez. Pero kung napapanood nyo pa to sa bonus clip ng Team Canlas TV, isa to sa mga secret video. Kakatapos lang namin mag-vlog dito sa isang Eat All You Can. Medyo spoiler, kasama sa content ko yun tol eh, mga spoiler. Oh, spoiler na to, meron kaming pinuntahan na buffet na 149 pesos lang.
Spoiler, oh.
Ipapalabas namin yan soon sa Team Canlas TV. Pero ile-legit check ko lang itong Kabs Chez channel. Hindi po ito peke. Ito po.
Ay, hindi! Peke ito!
Oh, hindi! Walang ganun. Legit to, legit.
Ah, legit.
Ayan oh. Si Mayor na rin magsasabi na legit yan.
Oo! Oh, ito nga Kabs Chez na channel. Fake to, fake!
Hoy!
Ba?
Legit nga ito. <laughs> Legit to.
Legit ba?
At saka, kung maaalala nila tol, pumunta tayo ng Cebu dati.
Sorry, sorry, sorry.
Inimbitahan tayo ng KMJS na i-host yung isang segment nila para sa Cebu.
Yeah.
Eh dahil nga palagi kaming nasa Cebu at paboritong-paborito ni Mayor ang Cebu, panoorin muna natin yung mga behind the scenes nung KMJS na yun, tol.
Oh, no. Uy, KMJS, kailan lang yan?
Oh.
Last year lang yan eh.
Last year yan siguro mga around September, October, mga ganon. Sa mga hindi pa nakakapanood, eto yun.
Hello mga Kabs! Kami ang Team Canlas TV!
Ang grupo ng vlogger na sina Chester natikman ang tagotongan nung nag-food trip sila kamakailan sa Queen City of the South.
Ano nga ba nangyari behind the scenes noon? Kung paano ginawa yon, anong mga reaction namin ni Mayor, anong pinagagawa namin off-cam. Ito yung mga old files na matagal na nakatago sa baul.
Yan.
Hindi na namin pahabain yung intro kasi maingay na. Nasa tapat kami ng kalsada ngayon.
Yan.
Kaya mga Kabs, kaya panoorin nyo to. Let's go!
Let's go back to Cebu!
Alright!
Ito yung unang scene sa behind the scene ng KMJS para sa Team Canlas TV. Bumalik kami dito sa Linarang na Tagotongan sa Pasil, Cebu. Isa kasi ito sa mga nag-viral na video namin noong December 2022 at sumakto naman ang team ni Maring Jessica ng KMJS ay mga hole in the wall in Cebu City. Grabe no? Ang daming beses na namin pumunta ng Cebu City at pati tong KMJS dito rin kami dinala. Pero syempre sobrang saya namin at sobrang thankful sa experience na to. Biruin mo yon, nakapag-experience kami ng production ng KMJS at nakita namin na halos parehas nga lang ang ginagawa nila at ang ginagawa namin. Pero syempre, marami pa kaming bigas na kakainin. Well, nakakatuwa lang dahil kahit papano, kuha din pala namin yung style at galawan ng mga TV show production. Tulad na lang nitong pagpapaikot ng pagkain, pagharap sa iba't ibang anggulo ng camera, pagkoconduct ng interview, establishing at candid shots, B-roll at kung ano-ano pa. Personally, pagdating sa mga shooting at production, hindi ko naman to talaga pinag-aralan. Kumbaga, nood lang ako ng nood, as in zero experience, sumubok lang talaga ng sumubok. Tapos, kusa ko na lang siyang natutunan. So, panoorin na muna natin itong unang behind the scene. Ito muna yung original version ng KMJS, tapos ipi-play natin yung behind the scene ng Team Canlas TV.
Ay, buti naman.
Oh, kamusta?
Ah.
Sir, nice meeting you po.
Ah, yeah.
Mga Kabs, andito kaming muli dito sa Esmen Carinderia kay Kuya JR ang nagtitinda ng larang o tagotongan.
Saan?
Napanood mo yung video na ginawa namin dati.
Oo, napanood namin. Oo, balik-balik. <laughs>
May mga nagpunta ba dito na sinasabi napanood?
Oo.
Ay, galing naman.
Marami, marami, marami.
Nakakatuwa naman.
Ah.
Kaya na umabot yun ng more than 1 million eh sa channel natin sa YouTube.
Ilang views yun, tol? Ilang views nga yun? Oo. Sikat pala si Kuya.
Cheers tayo, tol. Cheers!
Cheers! Cheers!
Cheers, mga Kabs.
60 years na raw to. Hindi nagbabago yung recipe. Kaya kung ano yung natitikman mo ngayon, ganyan din ang timpla niyan. 60 years ago. Parang yung linamnam niya nakakabuhay. Tsaka tol, syempre yung experience din. Kaya pag nadayo kayo rito sa Cebu, aba kailangan talaga matesting nyo.
Oo.
Itong lutong ito na talaga namang binabalik-balikan talaga.
Eto naman yung raw footage, walang skripto, basta mag-freestyle lang daw kami. Bahala na, basta ang dating eh, kadarating lang namin sa Cebu.
Tayo, tol. Ito yung Barangay Pasil. Oh. Meron silang niluluto dito yung sinasabi ko sa iyo yung porcupine fish. Porcupine fish? Larang. Andito kaming muli dito sa Esmen Carinderia kay Kuya JR ang nagtitinda ng larang o tagotongan.
Saan?
Nilarang na tagotongan.
Tagutongan. Yan.
Galing na kami dito. Galing na tayo dito. Ang Team Canlas, ayun yung sticker natin.
Ayun pala, may sticker na pala tayo rito.
So, puna muna kami. Order na tayo dito. Ayun, yun, lamesa. Po tayo doon, mga Kabs.
Dito tayo.
Ayun, oh. Alright.
Tol, masarap to ah.
Masarap yan. Oo. Oo. Eh, tuloy ko lang tong vlog ko para totoo na. <laughs> Kaya mo yun.
Uy, ito, ang bilis naman.
Ay, ang bilis.
Oo, automatic ni sir.
Ang bilis nito, ate.
Wala, wait lang. Okay lang ba na si Kuya JR yung mag...
Oh, sige.
Wait lang, wait, wait lang, ah, wait lang, wait lang.
Okay lang sa'yo, ano, sir? Yung corn lang? Corn, ano gusto niyo?
Corn, corn.
Corn,
Corn po, corn.
Oo.
okay, okay.
Anong tawag to, kuya?
Mais!
Mais.
Mais na kanin.
Mais na kanin.
Oo. Yun yung kinain namin nun eh, noong December.
Yan.
<laughs>
December lang ba yon?
Oo.
Maraming tao din.
Marami. Mabilisan lang namin siyang sinut. 30 minutes.
Ah, sir, okay lang. Lagay natin sa tray. Tapos ikaw yung mag-ano sa kanila.
Kasama namin ang KMJS team, mga Kabs, behind the scenes.
Yun, oh.
Oh. Ay, teka, tanggalin ko na to. Eh, sige, pagdating na lang ng pagkain kasi baka magtalon eh.
Yeah. Tama.
Hanggang kailan yung kainan? Hanggang maubos namin, ma'am?
Ang lechon. Sa lechon yun.
<laughs>
Sir, ito na yung order niyo, sir.
Ayun!
Uy, ang bilis naman.
Ang bilis.
Ang bilis naman pala rito.
Pangilang kawali mo na to, kuya?
Bali, pang-apat na to, yung bago.
Ngayon pa lang, half day pa lang to, ha. Grabe. Nung huli namin, ang lalaki niyan.
Ang laki ng kawali.
Apat yata yan minsan eh. Grabe, nauubos agad, no? Blockbuster. Sige, salamat, kuya.
Yan, tol, mais yan.
Eto.
Porcupine fish. Ayan, di ba kuya?
Porcupine.
Parang dinayo ni Kuya Kim.
Porcupine fish.
Yan.
Ayan, dinayo din natin to kaya masarapan ako.
Oo.
Game na agad tayo.
Oo, tol.
Teka ha, ilalagay ko lang to dito. Ayan, yan, yan. Ayan natin.
Porcupine fish, mga kabs.
Porcupine fish. Ito. Sabi nila,
Oh.
Wait lang. Wait lang tayo, sir.
okay.
Set lang kami ng steady cam namin.
Okay.
Okay? Okay na kayo, Sir JR. Set na tayo ng camera niyo.
Kaya alam mo, nakalimutan ko tanggal sa salamin ko.
Steady na tayo.
<laughs> Kakain na sa salamin.
Basta ito, eh, bago na kumain. Bago kumain, tagal.
Nasa iyo lapel nila both. Sige, steady.
Hayaan ko lang rolling to.
Okay lang bang walang shade?
Opo, tatanggalin ko.
Tanggalin mo na lang later. Pagka...
Kasi tanggalin ko sana kaya lang baka tumalon yung clips niya.
Oo nga eh. Kuha na lang namin pagka... Ay, wala pa kayong ano. Utensil.
Kamayin ko sana. <laughs> Fast forward natin konti, medyo mahaba kasi ito eh.
Pangit nito eh. May gusto kasi akong shot para sa chef's table, yung flat lay lang.
Oo.
Tas drone sana eh. Tas dito lang kayo sa ano. Maganda yun pag madami.
Ang baba nun. Kaya lang ito lang yun eh.
Dagdag pa tayo.
Masyadong blank.
Laki pa ng mesa.
Oh, usually binibirol ko itong mga to eh. O, puro raw files na itong mga susunod kaya patugtugin na lang natin muna yung music natin.
Ito, ako na. Up, up, up. Ako na. Ako na bahala sa baba. Ako na bahala sa baba. Ate, ito eh. Okay, standby. Nag-roll na tayo. Okay. And buhusan mo ako. Buhusan mo ako. Ayan, sige. Sarap eh. Malapit na.
Next naman sa mga behind the scenes natin, ito yung hindi na naipalabas. Merong interview ang Team Canlas TV dito. Kaming tatlo, si Mayor TV, ako at si camera woman na misis ko. Masaya din sana kung nandito si Tipsy Tata, di ba? Pero ito yung panahon na kaaalis niya lang at nasa Amerika na siya. Hindi na nasali to sa final cut dahil siguro OT na or hindi tumama dun sa tema. Pero buti na lang, meron tayong nakatabing behind the scenes dito at maririnig pa natin yung mga interview yung itinanong sa atin. Okay, game!
Kwento niyo naman sa amin, parang Chester, nabanggit sa pre-interview no na ikaw raw yung parang founder or nagpasimula nitong vlog. Paano ba siya nag-start?
Ang Team Canlas TV ay isang food channel na nag-umpisa noong 2018. Noong una, ang Team Canlas TV talaga, family vlogs ang inilalabas. Kaya siya tinawag na Team Canlas kasi kami ang Canlas family, kasama ang aking misis na camera woman ko ngayon. Nung mga una, ang nilalabas namin, yung mga pamamasyal namin at saka yung mga anak namin. Around 2019, tinry namin ng mga luto-lutong pagkain. Mga lutong bahay lang, sa indoor cooking lang. And then napansin namin, parang maraming Pilipino talaga ang mahilig sa pagkain. Napansin namin na medyo nagbabago ang viewership namin.
Mahilig kasi kami parehas sa pagkain and parehas kami mahilig din magluto. So, kinailangan namin na magkaroon ng something new to our content. Hindi lang siya about family or hindi siya about leisure ba. So, dahil kapampangan ng aking asawa at mahilig kami sa pagkain, sinubukan namin magluto into backyard cooking. Actually, ako ay nasa likod lang ng camera, pero isa ako sa mga nag-i-input ng mga lulutuin at ng mga dish everyday para mapalakas yung content namin sa social media.
Okay, tapos yun nga, no, following na sinasabi naman na Kapampangan po si Sir, ano, tapos kilala yung Pampanga bilang culinary capital of the Philippines, no? Tapos, gaano ka-importante ba yung pagkain? Tsaka yung sinasabi kasi nila pagkapampangan, maarte yan sa pagkain, mataas yung standard. Kasi sanay sila na masarap yung nakahain lagi eh. Paano nyo pinipili yung gagawa nyo ng content? Tsaka paano kayo, di ba parang dun sa vlog ninyo, lagi kayong may verdict sa dulo kung masarap ba, manyaman ba to? Paano nyo yun kina-qualify?
Parang lumaki na ako na mahilig sa pagkain, yung mga tiyahin ko, yung nanay ko, mahilig magluto. Feeling ko parang lahat na lang ng malalasa at masasarap na pagkain eh, pinatikim na sa akin. So sabi nila, ang mga Kapampangan, parang yung panlasa nila, hindi ko naman sinasabing mataas or ano, pero parang may standard, parang ang hilig nila sa malasa. Sabi ko, after namin ng backyard cooking, nag-try na naman kami ng bagong konsepto. Ito yung namamasyal kami para sa iba-ibang lugar ng Pilipinas para tikman naman yung mga pagkain outside nung nakagisnan namin na pagkain sa Pampanga, like Manila, Pangasinan, yung mga probinsya katulad dito sa Cebu. Yun yung mga gusto naming i-try nun. Una naming tinry na vlog muna is Manila, tapos pumatok. Doon kami parang mas nakilala sa social media, sa internet, lalo na yung mga putok-batok na gano'n. Parang may power yung putok-batok na pagkain sa masa, parang gano'n. Tsaka yung mga street food,
Na-realize namin, ito yung direction ng Team Canlas TV. Dito tayo magpo-focus. Kaya hanggang ngayon, pina-evolve na namin ang pina-evolve, ginawa na namin na parang travel, food, ang content ng aming channel.
Okay, si Omar may sarili siyang channel. Paano ka nasama dito sa Team Canlas?
Nasama ako sa Team Canlas kasi di ba mag-asawa nga sila. Kami may lihim kami relasyon eh. Sa kwento na ba natin? Ay, sorry.
Malalaman na yun.
Ay, sorry. Hindi. Nasama ako sa Team Canlas kasi nung una, parang naging tropa-tropa lang kami behind the camera. Na siyempre parehas kaming content creator. So parang nagustuhan, ako personally, nagustuhan ko yung company nila. Kaya nadalas din yung pagsama ko. Bukod sa ang sarap ng mga pagkain na pinapakain nila sa akin. Kaya nakipagkaibigan talaga ako sa kanila kasi sarap ng pagkain nila. Pinapakain nila.
Si Tata ay kasama ko for 2 years dito sa channel namin sa Team Canlas TV. And then nung late 2022, around October, November, na-approve kasi yung petition niya to go to the US para puntahan niya yung nanay niya. Nakaalis si Tata around January 4 nitong taon lang, 2023. And then after that, ang Team Canlas ay parang naglaylo muna. So, nag-regroup. Pinag-usapan namin paano mag-move on na wala si Tata. Andito naman ang aming kaibigan pa, na dati rin naman namin nakakasama at nag-guest sa Team Canlas TV, si Omar. Kaya naisip namin, magkaibigan naman tayo. So, yung chemistry andun na. Hindi na kailangan practicein, hindi na kailangan ng maraming tutorial. Basta nag-on yung camera, wala kaming script, yun na yun. Dadalhin na ng mga pag-uusap namin ang bago niyon.
Tama ba ang last vlog mo bale with Tata ay sa Cebu?
Cebu. Oo.
Yung porcupine soup. Tapos, according to your vlogs nga, naka 3 parts na kayo ng Cebu. And hindi pa rin matapos-tapos yung checklist ninyo, no? Anong meron sa Cebu among all the provinces na napuntahan na ninyo? Or dun sa mga, kahit mga carinderia na nakainan and na-review ninyo, bakit bumabalik-balik kayo sa Cebu?
Lagi kaming nandito kasi yung pinakaunang episode ng Team Canlas TV, sa totoo lang, ay dito din sa Cebu. Vlog number 1, vlog 001 ng Team Canlas TV sa Cebu. Parang naging pangalawang bahay na namin to. At sa kakabalik-balik namin dito, nakaka-discover kami ng pagkain. Sobrang dami ng mga sikat na kainan sa Cebu na hindi namin matapos-tapos. Parang katumbas siya ng Pampanga ba? Parang ang daming pagkain kasi na food spot na kailangan mo siyang ma-explore. Ang tingin ko dun parang challenge sa amin, kailangan tapusin ko tong Cebu. Kasi ang sarap ng luto ng mga Cebuano. Ang daming sikat na kainan dito sa Cebu.
Tsaka ano tol, parang bukod sa masarap yung pagkain, ang sarap din nung pakikitungo ng mga Cebuano.
Yun.
Sobrang accommodating kasi ng mga Cebuano, kaya parang ang sarap laging pumunta rito.
Fulfillment siya para sa amin. Hindi man namin ine-expect na gano'n ang magiging impact ng Team Canlas TV Sa mga tao. Pero yung tiwala ng mga viewers sa amin na pag sinabi namin na puntahan nila to, is pupuntahan nila, sobrang fulfilling. At saka yung sa mga owners na natutulungan namin, wala man yung kapalit, pero alam namin sa sarili namin na nabigyan namin sila ng tulong. Kumbaga, ang saya lang sa puso namin na hindi namin ini-expect na makakatulong pala kami in that way, in a way of vlogging na ang iniisip lang namin kapag nag-video kami is para lang kaming naglalaro or nag-e-enjoy. Pero sa totoong buhay pala is nakakatulong pala kami sa ibang tao.
Tapos given this viewership na, baka monetize na rin yung page niya, no? Tapos somehow dito raw sa page niya to, parang nagka-business na rin kayo. And then may mga outreach na rin kayo. Ayan, ikwento niyo naman sa amin.
Itong pag-YouTube or paglabas namin ng mga videos tungkol sa pagkain is naging parang trabaho ba? Kasi hindi naman lingid sa kaalaman natin lahat na ang paggawa ng mga ganitong video ay meron din namang revenue o may kita sa internet.
Meron ba?
Meron. I-register mo kasi.
Akala mo kaibigan lang eh.
<laughs> May kita siya. So, sa kakagawa namin ng kakagawa ng ganito, dumating yung point na nakaipon kami, parang may mga nabago din sa buhay namin, katulad ng pagnenegosyo. So, yun talaga ang una naming naisip, i-secure ang future, gumawa ng negosyo. Dun nabuksan ang aming lechonan. Meron kaming lechon house dahil naggagawa kami ng mga lechon cochinillo o yung mga lechon na maliliit. Meron kaming pledge. Bago pa naman kami nag-YouTube is ginagawa na namin yon. Meron kaming pledge na mamigay sa mga Aeta community kada December, at bukod sa mga Aeta community, eh meron din sa Munting Tahanan ng Nazareth. Isa siyang parang munting bahay para sa mga bata na may special needs na wala nang makakapag-alaga sa kanila. So, naisip namin sila ang isa sa pagtuunan namin ng pansin at tulong every Christmas dahil nga Pasko yun at mga bata sila. Kasi ang Pasko sabi nila ay para sa mga bata. Hanggat kaya namin, pupunta talaga kami doon.
Kapag may mga malalaki kaming blessings na dumadating sa channel, part ng blessings na yun is sinishare namin sa mga bata sa Munting Tahanan ng Nazareth. Just to give thanks sa itaas. Kumbaga parang dahil nakaramdam kami ng blessing, eh kailangan din namin siyang i-share.
Yan ang mga naganap doon sa Cebu.
Ang saya nun, tol! Ang saya talaga doon!
KMJS. So, titikman yun, tol. Titikman. Yan yung hashtag nila noon.
Oo. Oo.
Ay!
Ha?
Ano yan?
Yung sa Cebu.
Wala ka naman dito kanina.
Cebu? KMJS, yung...
Ay, tol, wala rin siya doon.
Ha?
Wala rin siya doon sa mga clips noon.
Ba't hindi nyo sinama?
Sinasama ka namin noon, napaka-busy mo.
Oo.
Sabi mo, wag na. Wag na sumama.
Busy ka nun.
Uy.
Uy, saan pupunta?
Hindi, balik na lang tayo Cebu. Babawi kami. Oh. TCTV 2K24 goes to Agusto.
Gusto. Gusto Cebu.
Gusto
Cebu again and again.
again and again. Alright, see you sa Cebu.
Uy, teka, kailan yan?
<laughs> Teka, teka. Baka mapasubo ako. See you sa Cebu sa susunod pang mga buwan. Para safe, para safe.
Yan, abangan natin yan. Abangan natin.
Maraming salamat. Wala akong outro dito, kundi paalam.
Ay, hindi. Ang outro dito, gusto ko lang sabihin na legit po itong Kabs Chez na channel na ito.
Ayun.
Yun yung outro mo dyan, tol.
Yan. Ayan, ulitin ko ha. Mga Kabs, legit po ang channel na to. Kaya paalam sa inyo. I-like nyo na yan, i-subscribe nyo na yan. Hindi yan peke. Legit po. Legit.
Yan.
Legit.
Legit.
Legit. Subscribe na rin kayo. Billy Passion Mukbang. Malapit na, malapit na. Magko-collab po kami yan. Kakain kami ng maraming pagkain sa channel niya.
Yun. Kasama ka?
Kasama to. Ayan na, napasubo na.
Kasama ako?
<laughs> Kasama ko tol. Tayong tatlo.
Nasa Cebu ako eh.
Uy, hindi. Ha? Fairview to, Fairview.
Ah, Fairview. Sorry, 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 sorry.
Fairview. Ayan, abangan nyo po kami doon. Billy Passion Mukbang. Tatlo po kami daw na magmumukbang. Pag mukbang, walang salita-salita yun. Tahimik lang. ASMR.
Ang hirap naman nun.
Ipa-flash na rin natin dito. Billy Passion Mukbang.
Yeah.
Wala yun mukbang eh. Billy Passion lang eh. Para lalagyan na natin dyan. Billy Passion Mukbang. Bye-bye! Paalam!
Bye-bye.
Legit po ito!
Legit.
<laughs> Bye-bye!